Ayan na si Sisi. Ang cute ng Sisi at Dandan. Tinahula ni Lula. Ayan na si Sisi. Kiss.
Kiss!
Yeah! Kiss Sisi.
Kiss, kiss.
Kiss Sisi. Paitila.
Dandan, you kiss Lola, Dandan.
Si Sisi ang gusto ni Lulang laruin. <laughs> Di pa iya. Mapakot-ikot pa siya oh. O kaya na na si Sisi oh. Sisi! Dandan. Hi, Dandan. Hi, Dandan.
You kiss, you kiss. Ay, <laughs> nag-iigat-igat na nga.
Naingat-ingat si Lola. Medyo maganda ang panahon ni Lola ngayon.
Ah, ah, ah. Ah?
Nakarating kami dun sa dulo.
As in, nasa mood?
Oo. Doon na sa mood siya maglakad.
Wow, ano?
Ay! Patakbo-takbo. Di naman ninahabol. Oo, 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 oy, oy. Huwag kang ganyan, mga bibita.
Ay,
Mas, mas, maano ka, Lola. Huwag magtakbo-takbo mamaya. Ay, oy, kita mo. Nagpapahabol. Oy, oy.
masakal siya, te, masakal.
Masakal ka. Huwag kang ganyan.
Landi, landi mo, Lola.
<laughs> Talanda. Nagpapa, hindi naman ikaw hinahabol. Oh, wala. Wala, hindi kayo hinahabol. Nandun lang sila. Oo, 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 oo. Ayan. Andun lang sila.
Pagbigyan
Oy, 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 oy. <laughs> Oy, it's okay. No, no need to run. No need to run, Lola. <laughs> No need to run. Okay. Bye-bye. Lola. Sisi.
Babae ba siya o lalaki?
Andito na naman si Sosi.
Lalaki. Ito si Sisi.
Ay, I don't have.
Ito si Sisi. Ang Sisi ang akin.
Babae.
Hello, Sisi. Morning.
Buti sumasama na si Sisi. Hi, my love.
Wala magagawa yung amo ko. Mamili sila. A.
B.
Maingay ang bahay. B.
<laughs>
Sisigaw ang
Sorry, sorry, sorry.
Oh.
Wala talaga akong dala. O sige na, ano? Next time ulit kasi susunod ko si babae.
Oh, ayan na si Bibi. Oh.
Si Pipi, oh. Pipi!
Bye-bye, bye-bye.
Sisi, Sisi.
Bakit ba yan? Sabi na hindi.
Pipi, Pipi. Hi, Pipi!
Oy. Ayan ang tinatahulan nila, oh.
Ha?
Si Baby. Baby na ayaw niya eh. Natahol-tahol ang baby.
Alam mo, ay, mga parang, walang
Lola, saan na si Lola? Asan ang Lola? Ay, lumalayo mi ng Lola eh.
Laging ganyan yan. Hindi, iba, hindi, te, iba talaga ang Pilipino.
Ayun na si Sisi, oh.
Maganda ang vibes ng Pilipino.
kahit walang pera tayo, yung,
Sisi!
Oo, te.
Buhay tayo kahit lang pera.
Masayahin tayo.
<laughs>
Yun nga ang sabi ni ma'am ko eh, yung vibes daw natin.
Iba.
ala, ate, ba yung Lola?
Kahit,
Sisi! Hello, Sisi!
Lola, Sisi, ah.
Ay, Sisi! Andiyan na si Sisi!
Akala ko si ano eh, akala ko si,
Sisi, what is that?
alam mo, bastos ka talaga, no?
malay ko ba?
First time kong nakarinig na yung amo, te, ginawang yaya. <laughs> Eh kung, eh kung hindi mo, ma, ah, ma'am, what is your work there?
Malay ko ba?
Eh kung, oh, joke lang.
Ay, hindi naman kasi ano eh, mayos naman siya eh, mayos naman. Tapos, kaya nga na, naggulo ako siya, bakit hindi marunong English. Ang fluent niya talaga, grabe.
Kaya?
Iba yung ugali ni Lola sa ugali ko. <laughs>
No, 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 I'm sorry. Ay, ganun. Ay, no, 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 no. I mean, si Lola naman kasi, you know.
Sisi!
Sisi. Ala.
Te, ang linis ng cellphone mo, te.
Anong linis ka? O, dami ng...
It means walang crack, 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 diba?
Oh, ano na?
No, what? Ang linis ng video niya.
Ganda.
Hindi, ah, sa video. Okay siya sa video. An, ano, Redmi lang to?
Ano ba cellphone mo, te? Ah.
Ang galing. It's beautiful.
Uy, wag mo namang, wag mo sabing Redmi lang to, te.
Ay, andyan na naman.
Grabe, oh.
Andyan lang naman silang dalawa, oh.
Hindi tayo makakabili niyan. Tapos tayo sa
<laughs>
Hi, te.
home.
Mura lang to, mura lang to Redmi.
O, di ba, pag ginagawa ng tao, yun, nag-upo na siya doon. Ang gusto niya, di ba?
Yung ang lungkot ng mukha niya, parang wala siyang kasayaan. Malaki na.
Ano yung Molly?
Oo nga. Wala.
Molly, Molly.
Oy, we, we are so blessed kasi lagi tayong gumigising every day.
Ano yan? Ano yan? Ano yan, Molly?
Hoy, kukuha na ako ng ano ko.
Sisi, ano yan, Sisi?
Te, kukuha ko ng kontrata ko next week na.
Sisi!
Kasi suggest, hoy,
Congrats!
Sabi mo, June ah.
June nga, sira.
Ayan, June na. Next week, June na. Hindi, pwede ka na mag-process ngayon.
June na. Kasi, hoy, suggest,
Hindi, July sabi mo.
June eleven daw lilipat na.
Oo.
Pag June ten, June, June twelve, lilipat na.
Lilipat na doon sa Tseung Kwan, oh.
Ah, dito lang June one.
Pwede. Ano ka gusto mo?
Sunday.
Tignan mo.
Ay, ano ka mo?
Kukuhaan kita ng blue.
Ay, ambisyosa, napaka-ambisyosa ko naman. twenty twenty-five pa ako.
Ay, twenty twenty-five ka pa pala.
Sasamahan kita, pero Sabado, ah, lalabas ako.
Sunday ako. Ay, sige, tignan ko. Sabi ni ma'am, ate, pwede na palang i-process kahit two months, before two months.
Andiyan na si Sisi.
I-process ko na para madali.
Ngayon, oh, para hindi ka na mahirapan.
Oo.
Kasi pumunta ka ba ng Tseung Kwan, oh?
Kaya nga, di ba ayoko nang pumunta doon.
Tawagan, nakabigyan ni si Emily kahapon.
Okay lang. Wala, dalawa na.
Na, ano ako sa'yo dyan?
Oo.
Okay lang ako sa may pagpasok niya.
Pero maganda siya, te.
Bakit?
Hindi kasi, sinabi sa inyo, wag na daw magkwentuhan, nasa video na kayo.
Bakit? Yan,
Okay lang umakyat kayo dito. Huwag kayo dyan sa daan kasi ang...
Uy, aalis na ako. It's time to go, te. Bye.
Bye!
bye-bye, bye-bye.
Ayan na ang Sisi.
Yan, lang.
Ayan na si Sisi. Okay, uwi na si Lola din. Mag-almusal na si Lola.
Sa, wala nang pagkain ng ano ko, aso ko. Ay, ah, twenty-five no? O, twenty-five na rin. Huwag mo nalagyan ng labor. Uy, alam mo, yung, yung utang ko talaga kahapon, nakalimutan ko ang susi.
<laughs> Ayan na si Susi.
Buti na lang si ma'am. Hindi na san, hindi na sa libo lang masama.
Paano ka nakapasok?
Oh, umaga na, nagdasal na ako talaga, day.
Kaya nga.
Nagdasal.
Ay! No, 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 no. Don't na.
Ay, be! Ay, hindi, gamot, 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 gamot.
No, ano ba? Ah.
Tapos, buti na lang, umuwi si ma'am ng quarter to ten. Hindi, ewan ko, tapos lalakad pala si ma'am.
Hindi, umakyat si Lola
Ah,
Dak ba?
agad, agad.
Kayo na kasi yun, nakikipag ano pa, oh.
kasi ayoko magwala ng cellphone.
Makipagharutan pa.
Sisi!
Hoy, kunin mo.
Sisi, maliit yan, Sisi.
Ah, sige, sige.
Maliit yan, Sisi.
Ah, sige, paabot na ko.
Maliit yan. <laughs>
Kaya paborito niya yung mga maliliit eh. Yung gusto niyang friendship. Oh, tignan mo.
Oh, wag, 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 wag.
Oo, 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 oo.
Wag, be, wag, be.
Hoy, ang, ang ulo ng aso mo dyan, no? Oh, nako, mag-ingat ka.
Ah, dito Lola!
Andiyan.
Akyat na, uwi na, uwi na.
Uwi na. Uwi na tayo, dali, dali, uwi na tayo.
Umuwi ka na, Lola. Huwag ka na maglandi.
Nakimarites pa sila. Halika na. Uwi na tayo. Halika na, let's go. Sasama si Sisi, oh.
Ah, gusto ko talaga ng maliliit na aso.
Dali, dali.
Ang tingin niya parang laruan lang yan. Tignan mo, sinakmal ka na.
<laughs> Oh, gusto din siya ni Dory, oh.
Huwag mo sundan.
Nagre-react si Dory, oh.
Oh, wag mo na. Oh, sinakmal ka na, sinakmal ka na.
Oy.
Oh, hindi pa rin titigil.
Nagre Sabi ni Dory, huwag mo akong samahan, huwag mo akong palasundan.
Oh, tignan mo.
Oh, ayan.
At yung maliliit talaga gusto niya.
Kasi ang kulay nila pareho, so brown and white. <laughs> Halika na na, dali, sumunod ka na. Si Lola naman, ipa. Pwede ka man pinapansin eh.
Super ka, Dory, no?
Uwian na tayo, guys.
Super kita. Oh.
Uwian na mga doggies.
Santa Kaingon din. Okay. Bye na, Dory.
Pauwi-uli na sa Lola ko, pahuli-huli pa yung Lola.
Bye na.
Huwag ka nang tumawid, huwag ka nang tumawid. Diretso lang. Kasi uwi na tayo. Babay na, Sisi.
Yakit ka namin yan lang sa gate niya.
Dandan. Dandan.
Oh, tignan mo, te. Ano ginawa niya, oh.
Diyan sa tatae.
Ewan ko dito.
Sundan talaga, oh.
Susundan niya si Dory, eh. Hinahatid niya.
<laughs> Okay, sundan na, sundan.
Tignan mo.
Uwi na rin si Lola.
Okay na. Bye-bye na, bye-bye, Dory.
Bye, Sisi.
Bye-bye, Lola.
Bye-bye na, uwi na si Lola. Bye-bye na kayo, uwi na si Lola. Oh, si Lola naman, oh. Bye-bye na kay Sisi, kayo uwi na tayo. Dali. Ikaw na. Bye-bye na kay Sisi. Bye-bye na, Sisi. Bye-bye. Let's go. Dali. Uwi na si Sisi, oh.
Sige.
Nakatingin pa kasi gusto pa pumasok.
<laughs>
Ay, mapapasok pa siya, oh. <laughs> Okay, let's go.
Bye-bye.
Bye-bye. Ayun, uwi na sila at kami ay uwi na rin. Uwi na.
Dory.
Dory?
Lola, okay na.
Backdoor na naman si Lola. Tingnan nyo.
Lola.
Dito ka, eh, ayan niya, gaganyan yan siya kasi gusto niya sa backdoor na daan.
Tanda-tanda mo na.
Halika na, halika na. Wala.
Gusto niya sa backdoor?
Backdoor talagang gusto nito.
Ay, sus ka.
Oo. Bye, Margo! Si Margo. Nagka-picture pa na si Margo. Bi. Ang Margo, Margo na, bi. Happy, happy, happy. Uy, ang cute-cute ng Margo na, oh. Magpapasok. Gusto pang bumaba doon.
Tara, Lola. Sama ka.
Bababa ka pa ulit? Ay, nako. Tagal na natin dito la. Bye-bye na kay Jerry. Bye-bye. Uwi na tayo. Dali na. No need to go down kay mag-almusal pa tayo. Hindi pa tayo nakakar nakakape. Magkape muna tayo. Yan, kape-kape. Andito si Sisi.
Mao, mo iyang tae ha, iyang lubot yun.
Ayan. Dali, si.
Di pa di pag
Sisi. Ang tangkad ng Sisi, bagong gupit.
Tignan mo naman itsura ng sisi, oh, nakakatakot.
<laughs> Nakakatakot ka daw, Sisi?
Kasi yung appearance niya, te.
Okay lang yan. Mas maganda talaga pag malakas, ano yung buhok niya, mahaba. Wow, nandyan ang friend ni Lola ba?
Ah, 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 ah. Abutan ta ka.
Andito ang friend ng Lolang Sisi. Sisi.
Naa.
Sisi. Lola. Lola.
Gaday, ra ba ko? I-plastic ra.
Uh.
Pwede pa man naganaog ma.
Uy, Sisi. Ay, ay, ay. <laughs> Laki na si Sisi.
Parang karnero. <laughs> Ay, tignan mo yung may isama yung likod na sa karnero.
So ito, ano to?
Kambing.
Kambing.
<laughs>
<laughs>
Yan sa karnero.
May kam may kanding na, may karnero pa.
Oh, ayan parang karnero. Meron din akong nakita kaninang tanghali, brown.
Ah, brown na oh. Yan oh, tignan mo te.
Hindi, iba yan. Diba? Ay, oh, yan yata.
Karnero.
Yan nga.
Ay, hindi, iba yan, iba.
<laughs> Mini! Ay, Mini, Mini.
Kita karnero, kita nang.
Oh, join us, join us.
Hi, Mini.
Join us. Friendship.
<laughs>
Ano, no, friendship? Agoy.
Ah, the dog is not friendly.
Nana to picture.
The dog is moy moy.
Picture man ko ko.
<laughs> Sali ka sa friendship. Ano ba isa?
Oh, na coming, oh, upcoming, oh, friendship. Yeah. Uy, uy, uy.
Mm. Oh. <laughs> Okay la, Lola. Bye-bye la. Why you back back ka? Ayan na si Sisi.
Ano ba?
Ayan na si Sisi.
Friendship, friendship, friendship.
Ay. Sisi.